Idol, nakakailang box ng pizza ka sa isang araw? Or ng pecho, barbecue, nakakailan ka?
So kami ni Mrs., tig-isa kami box ng pizza, iniinit niya yung kalahati ngayon. And then tiglima kaming barbecue, tapos tig apat <laughs> kaming pecho, tapos minsan 15 pieces ng fried chicken. Kaya namin nagagawa yan kasi naka-calorie deficit pa rin kami. Ang maintenance ni Mrs., 1,200 calories. Ang maintenance ko, 3,200 calories para ma-maintain tong lean body kasi sobrang likot ko. Daming galaw, mahilig mag-workout, walk the dogs, maglinis, galaw dito, galaw doon, fidgeting ang tawag doon, mga negative calories. Yung mga hindi mo binibilang, di ka nag-workout pero gumagalaw ka, naglilinis ka ng bahay or ganyan, or habang nag-iisip ka, malikot ka, gumagalaw ka. So, nakakaano yun, negative calories tawag doon, nakakabawas. So, yun yung nag-work sa akin. Pero nung una, syempre, puro more of hard-boiled eggs, puro steamed, puro air-fried. Pero ngayon, i-enjoy na namin yung buhay. Tapos happy naman kami sa itsura ng katawan namin. Tama kayo?
Mali kami.
We're not your doctors.
Do what works for you.
Happy,